Kamusta mga kaibigan? It's a good day to vlog. At uh, hindi namin pinagplanuhan ito. Uh, bigla na lang kami nagkaya ng aking kaibigan. So sa vlog na to ay pupunta kami sa Mount Barundon. Uh, dito yan sa may Floridablanca. Yun. And uh, before kami tutuloy doon, kakain muna kami. Hanap muna kami ng makakainan banda dito sa may uh, Manibaug, dito sa may Angeles. Yan. So let's go guys. Uh, gaya nga ng sinabi ko mga kaibigan, it's a good day to vlog kasi nga ang ganda ng araw ngayon. Medyo makulimlim at uh, natatakpan ng mga ulap yung araw. Ito yung ginagawang ano, overpass dito sa may uh, crossing patungong Porac kung magra-right dito, tapos doon naman sa Angeles tayo. Kung didiretsuhin naman to, papunta siya ng, palabas siya ng Panings. Yan, going San Fernando naman yon. Yan. So nandito na kami, ayun siya oh. Yan. Dito na kami at dito kami kakain. Yan. Alright. Hmm, kain ng natin. Okay mo te. Yan. Ayun yung ulam niya oh. Masarap dito kaya lagi akong bumabalik dito. Yan.
Ito po, barbecue spare ribs po.
Yun oh. Oo, barbecue spare ribs. Ayun yung kaibigan ko, Powell Mitchell. Mapunta kayo dun sa ano niya, Powell's Kitchen. Ito yung ano namin, ulam mo. Woo! Yun. Ano yan? Barbecue spare ribs eh. Yan, ayos. So, let's go. Kain muna. At yan mga kaibigan, tapos na kaming kumain. Uh, lalarga na ulit. So ito yung kinainan namin. Dito yan malapit uh, sa harapan ng mga ano na to, uh, bodega. Yan. At yung mga bilihan ng plato dito sa may yun, palabas ng Panings yan. Along dito sa daan na to. So tara, let's go. Larga, biyahe ulit. Ito mga kaibigan, papasok na kami dito sa may arko ng Porac. Sandali, time check lang tayo. At uh, ayun o, twelve thirty-five. So bali dito kami dinivert ng daan kasi yun dun sa main road pa-Porac ay may ginagawa doon. Ah, hindi ko lang alam kung tulay yun. So ngayon nandito kami sa may looban ng uh, Manibaug. Meron naman mga sign dito kung saan dadaan mga kaibigan. Ayan. Para hindi tayo maligaw.
Nakalabas na kami. So galing kami doon sa may kanto doon, no? Nakalabas na kami dito sa may Porac na to. Paakyat na dito, oh. Yan. Kung dadiretso tayo dito, pupunta siya ng ano, Mega Dike. Yun. So dito tayo. Kung kasama ko nga pala mga kaibigan, first time yung pumunta dito. So bale idadaan ko siya sa bagong kalsada na, yung papasok doon sa may uh, Mount Barundon. Kasi yung old road, yung papunta doon is rough road siya. Actually pumunta na ako doon nang naka-bisikleta. Yan. So ngayon siya, hindi naman siya natin papahirapan. At uh, idadaan natin siya sa magandang daan. Dito na kami. Ililiko. Bali kakaliwa na kami dito. Ayan o. Woo! Yun. Dito. At uh, magbubuko kami dito. Lalarga na ulit mga kaibigan. Let's go! At uh, para makita na natin yung Mount Barundon. So dun yun, Camias View Deck, Mount Barundon. Ayan. So dati ang daan ay dito mga kaibigan. Dito yung pasukan niya pagkatapos nitong arko ng Barangay Planas. Dito ako papasok papunta ng Mount Barundon. At ngayon ituturo ko sa inyo yung bagong daan papunta doon, yung sementado na. Kasi doon rough road siya. Eh that time nakano kami noon, naka-bisikleta. Kaya okay lang kasi yung mga bisikleta namin pang gravel naman talaga, at saka sa ginagamit sa mga ganyang terrain yung mountain bike. Yan. Sana matandaan ko yung ano, daan pa pasok doon. Kasi nung nakadaan ako doon, isa palabas ako noon. Doon tinuro sa akin yung daan. Sabi ko meron palang daan na ngayon na bago, na sementado na. So sana makita namin ngayon dito sa bandang kanan ko kung saan ako lumusot. Pagkakaalam ko merong maliit na ano yun eh, maliit na parang gasolinahan. Yun. At uh, kakapain natin yan mga kaibigan para maipakita ko sa inyo.
Kaibigan, parang nakita ko na. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh, na gasolinahan. Yan. Tapos dito tayo, kakanan tayo dito. So may nandito rin yung karatula ng ano, Clark Subic Manila N L E X, yung via S C T E X. Yan. Ito, pagpasok natin dito, dire-diretso lang to. Yun, at uh, tutumbukin na natin yung Mount Barundon. So ngayon, nakikita ko na sa aking harapan is uh, mga bundok na. At uh, ito'y kulay green na sa aking natatanaw. Yan. Madadaanan dito mga kaibigan. So konti lang naman to. Yun. Tapos ano dito, oh, ano to? Sugar cane. Ah, tubo. Taniman ng tubo. Ito yun mga kaibigan. Sarap. At uh, solong-solo namin yung daan sa uh, mga oras na to mga kaibigan. Uy, mga kambing, oh. Dami. Ayos. Yun. Ligo tayo dito. Baligtad yung balahibo niya. <laughs> Ang ganda nun ah. Parang ano siya. Uh, yung mga Chinese chicken. Yan. What it is, so what's up? Every good girl needs a little love. Yun. Ganda naman mga kaibigan, no? May mga bulaklak yung ano, damo dito. Yan. Tapos yung tinutumbok mo is uh, mga bundok. Yun, oh. Woo! We are now entering the tunnel. Whoops! May tubig siya. <laughs> Mabuti na lang at hindi kalaliman mga kaibigan. Yun. Uy! <laughs> Grabe naman busina yan. <laughs> Bali, ito yung dinaanan namin. Ayos ka lang kaibigan. Yun, ayos lang daw siya. Ito yung dinadaanan namin na ano. Ayan oh. Old road. Ganyan siya. So ito, sementado na lahat. At uh, dito niyan tayo. Kakaliwa tayo dito. Ito yung konting portion ng daan na maano, uh, rough, mabato. Yan, rough road pa siya. So yan. Sige lang tayo. Palag-palag sa daan. Ayos, di ba? Oh, mga katutubo nating Aeta. Ito yung community nila dito.
Ang gandang pagmasdan ng mga bata. Oh. <laughs> Galing sila sa eskwelahan. Hello! <laughs> Ayos ah. Kanila oh. Yun oh. Yung mga nag-Chinese garter oh. Ayos oh. Nakikita ko ulit si Ate Hazel yan. Okay mo ate, choco yan. <laughs> Thank you te ah. <laughs> Oo, salamat. Yun. At, uh, dati na tayo nakapunta dito nung nagbisikleta tayo. Yun no mga kaibigan. At uh, galing na tayo dun sa tindahan ni Ate Hazel. At uh, ang sarap ng gano'n no. Yung may babalikan ka sa isang lugar na iyong napuntahan. Uh, may nakilala ka, di ba? Dumadami yung mga kaibigan. Yan yung mga bato. Yeah. <laughs> Mabuti na lang at uh, kakaunting portion lang ng daan ang ganito. Yeah, yeah. Dinadahan-dahanan ko lang yung ano eh, motor. Yun. At uh, ito na nga yung sementado niya na daan. Yup. So that's it. At uh, palag-palag, larga ulit. Chicken, chicken. Oh, yun oh, native na native. Yellow na yellow yung paa. Ito na mga kaibigan, at uh, tinutumbok na natin yung ano, Barangay Camias Porac, ay yung ano nila, Barangay Hall. At uh, hanap lang tayo ng pagpaparadahan dito. So ayan mga kaibigan, iniwan namin dito yung ano namin, mga motorcycle. Naglalakad kami nito, paakyat. Ayan oh. Ganito yung madadaanan dito. Paakyat dito sa Mount Barundon. Ito kami naglalakad kasama ang aking kaibigan. Ito, bali, bangin na dito. Ito. So yun yung tanawin, no? Tas na kami. Oh, ayos ba kaibigan? <laughs> <laughs> Namamangha yung aking kaibigan. Huwag ka rorolyo dito. At uh, mananabo ka. <laughs> Sabi ko, huwag siyang magpapagulong dito, mahuhulog siya. <laughs> May pahagdan siya dito, mga kaibigan. Si, ito kaya si. Ganda ng puno na to, oh, balete. Nag-iisa siya dito sa gitna. Ay, <laughs> loko, lagi ng rabbit. <laughs> Uliin mo par. <laughs> Magiraan. Galing kami doon sa may mga mapuno doon, no. Yan, tapos papasok ulit kami yan dito. Maraming puno na naman, paakyat. Sa karas mo yan, Aldon men tambing kapit na. <laughs> Oh, <laughs> namangha siya mga kaibigan. Uh, sabi niya, gagi, ang ganda dito, sabi niya. Uh, yan oh. Ganyan ba naman masasaksiyan ng mata mo, di ba? Oh. Ano, ano masasabi mo, Pobel's Kitchen? Ha?
Ang drawing eh.
Ano masasabi mo sa ating mga kaibigan? Parang ano?
Parang painting.
Parang painting, parang drawing lang, no? <laughs> Ayos, oh. So hindi pa yan. Ipapakita pa ako sa'yo. So tara. Ah, let's go. Idadaan ko siya sa masukal nito. Wala nang daanan. <laughs> Mga kaibigan. Ito kami. Tara, sige. Basta, sunod ka lang sa akin. Ito pala. Dadaanan namin. Wala na siyang daan mga kaibigan. Pero lulusubin natin to. Yan. Laban tayo. Palagan natin itong daan na to. Yan o. Woohoo! Woohoo! Sandali. <laughs> Sumabit sa tenga ko yung ano. Map dito. Alam na alam mo na walang dumaan dito. Ayan. Ah. Sige. Yeah. Dire-diretso lang yung ating video mga kaibigan. Para makita nyo kung ano yung ginawa naming kabalbalan dito. <laughs> Ayun. Nakakatakot naman to, may cross dito. <laughs> Saan? Para malindan natin ah. Ah, sa kabila. Hindi ba dyan? Sa kabila nga. Tara, lusot tayo dyan.
Ayun pala. O kaya naman pala. <laughs> Ayos. Ayos ba? Ah, kaibigan. <laughs> Yun ang thrill, di ba? <laughs> Dinan ko siya doon. May daan pala malinis. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Kung hindi, dito yung lusot namin. Eh, nangati na ako. <laughs> Ano, hindi dito yung lusot namin. <laughs> Hintayin natin siya magsalita. Yun! <laughs> Woo!
I never really know what's going on.
Ayos!
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So time check tayo, four o'clock. At uh, pababa namin ito. Yan. Mm. Habang kinakain ko tong turon ng saging. <laughs> So yun. At uh, ang ganda dun, no? Oo. Pwede mag-tent dun. <laughs> Someday, magte-tent tayo dito. <laughs> Yun. Uh, so hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Hanggang sa mga susunod na vlog. Ang inyong kaibigan, Melvin John.